Hello guys, good afternoon everyone. Ayan, good afternoon to all people. Watch my live. Ayan, I already finished my live at 3:30 p.m. Ayan, at ito guys, ayan, gagawa lang ako ng video for about my life. Ayan, that's why I'm here now. Ayan, so ang tema po ng natin, ng video natin is bakit po ako napaiyak sa live. Ayan. Maybe masyado akong emotional guys, pagdating po sa family ko, ayan. So pagdating po sa mga video ko, sa mga live ko, ayan, di ko po pinag-uusapan yung regarding my family, ayan, because this is a family, the broken family, because of my husband, ayan, going to another woman, ayan, and I'm here, ayan, supporting my kids, my three kids, ayan, doon na napaiyak ako kasi, parang, bumabalik sa akin yung mga, pangyayari ng mga nakaraang panahon na yung naghiwalay kami ng asawa ko, ayan, and also, ayan, yung bahay namin, ayan, nangyari sa bahay namin na hindi ko nabayaran within 3 years, ayan, hanggang ngayon, malapit na siyang kunin ni Pag-ibig dahil nga hindi po ako nakakabayad kasi si Pag-ibig ayaw tumanggap ng monthly na bayad, ayan, gusto po niya, ayan, bayaran ko po yung 3 years na arrears ko before, para po mabago po yung ng bahay. But yun nga, ang problema ko guys, saan po ako kukuha ng 300,000 for this house, ayan, that's why napaiyak ako kasi parang nag-recall, ayan, parang bumabalik yung mga nangyayari, masasakit na nangyayari sa akin, ayan, for past, ayan, so, ayan, hindi ko naman inaano na talagang nangyayari ito, nababanggit talaga to in my channel because this is my life, ayan. Siyempre, gusto rin ng mga subscriber ko na malaman ko about my life, kung anong nangyari sa akin, why I become a single mom, ayan. So, grabe, ayan. Di ko napigil yung <laughs> sarili ko, ayan. So, talagang, napaiyak ako sobra kasi, kinalimutan ko na yun, ayun. Pero masakit pa rin siya. And also, siyempre, nagpakatatag ako, no? Nagpakatatag ako, ayan, pinakita ko sa pamilya ko na, matibay ako, ayan. Hindi ba ako basta-basta magigiba ng anumang bagyo na darating sa buhay ko dahil ako yung puno na nakatayo na hindi ako pwedeng banggain dahil meron pang nangangailangan sa akin yung mga anak ko. So, gusto ko lang ipahiwatig dito guys na Hindi po ako gumawa ng channel para humingi ng tulong about my family, ayan. Gumawa po ako ng channel para po magkaroon po ako ng extra income, ayan, extra income for my children. Kasi nga po, nag-aaral po yung tatlo kong anak, dalawa po ang college ko, isa po ang secondary ko, ayan. As a security guard, as a lady guard, ayan, hindi po magkakasya yung sahod ko for all my expenses in our house and also for the expenses of the student. Ayan, that's why I need another income. Ayan, kaya po ako nag-vlogger. Ayan. Nagpapasalamat din ako sa YouTube channel kasi pinagbigyan niya ako uli about, kasi nga dati nasira yung channel ko because of Lego Challenge, ayan. So, nagbago na ako, binago ko na, ayan. Pinagbigyan ulit ako ni YouTube channel to work here in YouTube again, ayan. Kaya, ayan, this is extra income para po meron ding pangbayad sa school, ayan, for matrikula, ayan. Kasi yung dalawa ko pong anak, itong high, ano, dalawang anak ko is nag-aaral po sila sa CGC, ayan. Ang bayad po doon is half per, ano, dahil sila ay dati talaga nag-aaral sa CGC, ayan. So, kalahati lang po ng matrikula yung babayaran nila. So, imbis na 32,000 yung babayaran ko for one sem, for each of them, ayan. So, naging 15,000 na lang po yung babayaran ko. At ito po yung kinukuha ko po dito sa YouTube channel para po pambayad sa pag-aaral ng mga anak ko. At yung kinikita ko naman po sa pag-guard ko, yun po yung pangbayad ko sa mga billings dito sa bahay, pagkain namin, ayan. Actually nga, nagkasanla-sanla pa nga yung ATM ko, ayan. Kasi nga, kinukulang po kami sa gastusin, ayan. So, it's okay kasi ganun talaga ang buhay, ayan. Hindi naman po natin talaga, ano, hindi lang po naman ako ang naghihirap dito, no? Mas meron pa po mga tao mas naghihirap pa sa akin. Kaya, iniisip ko na lang na God's always there for us, ayan, na tumutulong sa akin para po hindi po ako mahirapan na tanggapin yung mga nangyayari regarding my family, and also, di po ako mawala ng pag-asa na makatapos po yung mga anak ko at mabayaran ko po yung bahay na to. Because itong bahay na to is, kumbaga, ito po yung naipundar namin ng asawa ko nung kami pa. So, gusto ko lang sana na itong bahay na to is hindi man lang sana mawala sa amin. Pero kung si Lord na po yung mag-ano na talagang wawalain niya to.
Wala po akong magagawa doon. Pero ginagarantiya ko po sa inyo guys na I'm still the mother of 3 kids. Ayan, hindi ko po sila pinapabayaan. Ayan, kung ano man minsan yung mga pagkukulang ko because ako lang mag-isa kasi. Ayan, I'm the father and the mother of the 3 kids na talagang sinasurvive ko para lang makatapos sila ng pag-aaral nila at maging mabuting tao sila pagdating ng araw. Kahit ako lang po yung nagsusumikap na itayo sila. Yun yun. Kaya minsan, ayan, hindi ko maiwasan talaga na ano, maging ano, emotional about pagdating dyan sa ano, family ko. That's why sometimes hindi ko talaga gusto na pag-usapan yung regarding my family kasi masakit pa rin sa akin yung nangyayari sa pamilya ko. Of course, ayan. Pero ano, syempre, ay ginagawa ko naman guys ang lahat para ano, maging okay din yung pamilya ko, of course, ayan. Diyan po ako sa kanila kumukuha ng lakas, ayan, para po ano, maging okay pa rin ako kahit na ganito kami-kami na lang, ayan. Ayan, thank you so much guys sa lahat na nagsumusuporta sa akin. Ayan, we have 40,000 subscribers now. Ayan, thank you so much kasi kahit na bago lang ako dito sa YouTube channel, ayan, marami din ano, kahit paano tumutulong sa akin. Ayan, thank you so much sa lahat ng ano, tumutulong sa akin, especially the subscriber, the commenters, and also the viewers. Ayan, at especially YouTube channel na talagang hindi niya ako binitawan. Ayan, tinulungan niya pa rin ako kahit na nagkaroon na ako ng restriction dito sa company niya. Ayan, ayan, ayan. Thank you so much. Ayan, sa mga ano, sa mga hindi pa po nag-subscribe sa akin, ayan, subscribe niyo po ako para po kung ano man po yung laman ng mga video ko, ayan, everyday masubaybayan niyo po, ayan, at sana wag po kayong ano, <clears throat> magsawang subaybayan yung mga vlogs ko. And also, Miss Heidi's Vlogs, ayan, always there, ayan, at sana magsama-sama po tayo at the end of the life. Yes, sir. Ayan, so dito kasi masaya dito sa channel, ayan, that's why kahit na mahirap yung oras ko, ayan, gumagawa ako ng time para po makasama ko kayo, ayan. Thank you so much sa inyo guys, ayan, pinaiyak nyo talaga ako guys until now doon sa ano natin, sa <laughs> live natin, ayan. Thank you so much everyone. See you tomorrow guys. So tomorrow is my rest day, ayan. Thank you everyone.